Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano maglinis ng ating radiator. Ano yung mga diskarte sa pagdi-D I Y dito at kung bakit natin ito dapat linisin.
Bubuka. Gamit lang tayo ng eight millimeter socket wrench para matanggal tong cover. Mas okay na patuluin din muna natin yung ating coolant para hindi siya masayang dahil tatanggalin natin yung radiator. Also, pwede pa natin ibalik ito basta make sure lang natin na hindi marurumihan. Gamit yung pliers or long nose, tanggalin lang natin yung mga connecting hose dito sa ating radiator. Dito sa taas, itong dalawang hose na yan. Para matanggal yung radiator, tanggalin natin yung mga bolt. Dito sa click, merong isa, dalawa, tatlo, apat na ten millimeter. At matatanggal na natin yung ating pinaka-radiator natin. Ayan.
So actually, hindi naman pansinin yung dumi dito sa housing ng ating radiator. Pero kapag nag-open po kasi tayo ng ating magneto at ng ating stator, mahagilap na po natin to. So pwede na rin natin isabay kung sakali maglilinis tayo ng mga yan. Kasi kung makikita nyo, yan yung mga build up na dumi dito sa likod ng ating radiator. So dito, pwedeng may ma-build up na dumi, tapos yung binubugang hangin ng ating fan ay papasok yan dito sa likod, then lalabas yan dito sa front. So kung sa mga hindi nakakaalam, may konting portion na butas yan, super liit na butas. So ganyan yung composition ng pagkakagawa ng radiator natin. Then yung sobrang hangin is mag-e-exhaust or lalabas dito sa ilalim. So ganon pinapalamig kasi ng ating, uh, fan yung ating radiator. Need na malamigan yan dahil umiikot yung sirkulasyon ng coolant from dito, lalabas dito sa hose na yan, papasok sa makina, then papasok dito yung mainit na coolant natin. So palalamigin palagi yan ng fan. So, uh, ulit-ulit lang yung process na yon. So importante rin na linisin natin. So basically dahil marumi at para malinis lahat ng parts ng motor natin.
So para mas malinis pa natin to, dito sa likod, yung housing, meron diyang isa, dalawa, tatlong tornilyo. So tanggalin natin yan para mapaghiwalay natin. Then matatanggal natin ito. So meron pa siyang isa, ito, isa, isa, isa. Bali tatlong, uh, Phillips pa para matanggal itong pinakamalaking part.
So mapaghihiwalay na natin ito. Kung makikita nyo, ito yung radiator. Ito yung housing. Ito, iingatan nyo to kasi madali itong mabaliko tulad niya, no, yung mga maliit. Pag nasapul nyo yan ng matulis na bagay, masisira yung forma nito. Ayan, no. Maganda pa naman yung forma niyan. So para hindi nyo maano, wag nyo, wag kayong gagamit ng brush. So sasabunan lang natin siya tapos babanlawan ng tubig. So dito naman sa loob, hindi po natin pwedeng lagyan ng tubig yan. So para yung pangbanlaw po natin is coolant din. Kumbaga ifa-flush natin yung coolant para pumasok dito, mabanlawan, lumabas dito yung mga lumang coolant. So ito, pwede natin brushan yan, sabunan.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
So yan, nalinis na natin. Kung nakita nyo naman yung tubig nung binuhos natin, lumabas dito sa ilalim tuloy-tuloy. Ibig sabihin, may maliliit na butas talaga dyan. Tapos yung hangin na galing sa ating fan is lumulusot talaga dyan. So ngayon, yung mga alikabok na nandyan, nalinis natin dahil nahugasan natin. Huwag tayong gagamit ng mga brush ng kung ano-ano dahil pwedeng mangyari yung ganito. Kung sakali man nangyari sa inyo yung ganito, para maayos nyo yan, pwede kayong gumamit ng matulis at manipis na parang screw. Tapos, pwede nyo siyang medyo ipantay or ayusin para bumalik sa dating forma. Though hindi mababalik sa original, pero medyo maayos naman natin. Ayan, katulad niyan. Pero yung sa akin, all goods pa naman, di pa siya masyadong marami yung mga sira niya. Ingatan nyo lang na huwag palaging matamaan yan. Ayan, kung makikita nyo naman. So yan, okay goods na ulit. Makakahinga na ulit yung fan dito sa ating radiator. Malinis na malinis na yan. Pagkatapos, medyo patuyuin lang natin, tapos balik natin yung housing niya. So, So uulitin ko lang po, wag niyo pong lalagyan ng basta-basta ng tubig to, ng kahit anong tubig. Coolant lang po yung ilalagay natin para wala po tayong maging problema. So para banlawan po siya or malinis yung loob, lagyan lang natin siya ng fresh na coolant. Then takpan natin ito. Ito, lagyan muna natin ng takip ah. Ito, takpan natin to. Ito, takpan natin to. Then medyo alugin natin ng konti. Ayan. Pagkaalog natin dyan, matatanggal yung mga lumang coolant natin. Tsaka natin itapon. Ayan. So ganung paraan, maalis yung dumi sa loob. Then lagay na natin yung housing niya. So kung paano natin siya tinanggal, ganon din natin siya ibabalik.
Next step, idugtong lang natin yung mga hose niya, tapos ibalik natin yung mga lock.
So para hindi tayo mahirapan, unahin natin isuksok yung nanditong hose sa taas. So yan, ipupush lang natin itong radiator natin. Then kusang papasok yung hose na yan. Tapos yung nandito sa baba, pwede na muna nating ipasok yan. So susok-suksok lang natin, then push lang natin itong radiator natin. Kusang papasok yan. Then ilagay na natin yung mga lock nila.
Then lagay na natin yung kanyang mga bolt dito. Isa,
dalawa, tatlo,
apat. Pag okay goods na, nalagay na lahat ng mga tornilyo, lagyan lang natin ng coolant.
So ngayon puno na siya, pero mamaya yung reservoir, kung makikita nyo, walang laman. Lalagyan din natin yan syempre. Ngayon start lang natin siya para lumabas yung mga hangin sa loob. So yan, goods na po yung ating radiator. Medyo nakakahinga na ng maayos, ayun, no? Medyo nakakalabas na yung hangin dito dahil nalinis na natin siya. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, linis ng ating radiator. Bye bye.